Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Marami ngayon mga bubblies ang natuwa sa ginawa ng kapatid ni Donny na si Benjamin Pangilinan. Pinagbigyan kasi ni Benj ang lahat nga ng nag-request na kantahin nga niya ang kantang Bubblies. Makikita nga ang mga komento sa nasabing video ni Benji na talaga namang na-amaze ang mga manonood. At syempre, may nag-request din na magduet sila ni Belle. Marami ring nasiyahan dahil talaga naman ang Bubblies ay DonBelle Fandom Iconic Song na kung saan nga ay dito unang nagkakilala o unang dinuwi na Donny at Belle. Sa usaping suporta naman ay alam na alam mong one hundred percent ang suporta ni Benjamin para nga sa tambalang DonBelle.
Been awake for a while now. You got me feeling like a child now. 'Cause every time I see your bubbly face, get the tingles in a silly place. Starts with my toes, makes me crinkle my nose. Wherever it goes, I always know. You make me smile, please stay for a while now. Just take your time wherever you go.